Talagang problema nga ito para sa team ng Golden State Warriors. Stephen Curry nagsustain ng hamstring injury. Well, sa Game one pa nga lang ng ating round two between the Golden State Warriors at pati na rin Minnesota Timberwolves, Stephen Curry left the game sa second quarter at obviously may iniinda nga siya. Hinahawakan niya ang hamstring niya at tama nga ang hinala ng mga game announcer na nagkaroon ng hamstring injury itong si Stephen Curry. Balita ni Shams Charania, Warrior Stephen Curry has a left hamstring strain and is out for the remainder of Game one against Minnesota. Yan nga ang malaking balita para nga sa team ng Golden State Warriors na ngayon nga initially ay talagang hindi magandang balita para sa Golden State Warriors. And actually, it can be worse pa nga kapag in-announce na kung anong klaseng strain ang natamo neto ni Steph. Reply nga ng isa ditong doktor dito sa tweet ni Shams Charania, the fact nga daw na sinasabi ng Warriors na hamstring strain ito is not good. A typical timeline daw ng ganitong klaseng injury kapag nagkaroon si Steph at nabigyan siya ng grade one hamstring strain, seven to ten days daw yan. At kapag umangat yan sa grade two strain, three to six weeks. And basically kapag naging grade two nga yan, out na si Stephen Curry for the rest of the series laban nga dito sa Minnesota Timberwolves. And definitely kung ganyan nga ang nasustain neto nga ni Stephen Curry ay ito'y magiging bangungot para nga sa mga Warriors fans nang dahil mawawala si Stephen Curry for the rest of the series, and that is not good. Yes, may Jimmy Butler pa rin nga sila, pero iba pa rin ang Stephen Curry plus Jimmy Butler. Kumbaga mas magiging madali ang series na ito para nga sa Minnesota Timberwolves. Kaya naman let's hope for the best para nga dito kay Stephen Curry na grade one lang ang kanyang hamstring strain. Pero actually kahit grade one yan ay maaaring itong si Steph hindi nga makalaro sa next two games nitong ang Golden State Warriors, games two and three, nang dahil sabi ng doktor ay seven to ten days daw ang typical na pahinga ng mga grade one hamstring strain. So definitely this is a bad news para nga sa team ng Golden State Warriors kay Stephen Curry at sa kanilang mga fans nang dahil sa Game one pa lamang ng talagang isa sa pinaka-exciting na series na ito, Wolves versus Warriors, ay out na agad itong si Stephen Curry. Pero hindi naman natin sinasabi na olats na agad, matatalo na agad ang Warriors sa serye na ito kapag wala itong si Steph. Nang dahil currently nga ay tinatambakan nitong Golden State Warriors ang Minnesota Timberwolves without Stephen Curry, fifty-eight to forty ang current na lamang, seven minutes left in the third quarter. Kaya definitely this is a great sign ng dahil ang Warriors ay leaning heavily sa kanilang depensa na talagang parang sinasakal nga nila itong ang Wolves offense. And if they want to win this game ay dapat ipagpatuloy nga nila itong ganitong klaseng defense and then pakunti-unti ay mag-contribute nga ang bawat isa sa opensa. Pero definitely get well soon para nga kay Stephen Curry, and hopefully hindi nga ganun kalala ang kanyang hamstring strain na nasustain.